At dito po kami ngayon, mga idol, sa tabing dagat. Ito po. Ganda po ng tanawin dito sa tabing dagat. Yan, mga idol, oh. Maalon, oh. Nalakas na ang alon. Tapos may nangingisda po doon sa unahan. Ayun, oh. Ganda po ng tanawin dito. Medyo makulimlim at kuwan na eh, hapon na. May mga nadaan sasakyan, oh. Tabing dagat po ito ay. Yan po. Ayan po ang dagat, oh. Nalakas na ang alon. Nataib na po, mga idol. Ano. Ayan po, may nanguhuli ng isda roon sa dulo. Hindi na makita, maliit yung bangka. Ang alon na eh. Nahampas sa tabi ay. Madilim na dito ay, oh. Thank you po, mga idol.